Sunod-sunod na bomb scare ang naiulat sa Metro Manila ilang araw matapos ang pagsabog sa Roxas Night Market sa Davao City. Hindi rin nakaligtas sa bomb scare ang mga eskwelahan at unibersidad. Dahil dito, nanawagan ang P N P sa publiko na itigil na ang pagpapakalat ng mga mensahe hinggil sa pambobomba sa Metro Manila. May ulat si Waywaya Macalma.
Sa kabila ng pag-apela ng Philippine National Police na iwasan na ang pagkakalat ng mga text messages ukol sa pambobomba sa Metro Manila. Sunod-sunod naman na nakakatanggap ng mga bomb scare sa ilang establishmento sa N C R o National Capital Region. Sa pinakabagong bomb scare ay sa Makati City Hall na kung saan may tumawag sa telepono dakong alas diyes na umaga na may bomba umano sa gusali. Ayon kay Southern Police Director, Senior Superintendent Tomas Apolinario, na alas onse bente idineklarang clear ng Explosive Ordnance Team ang buong gusali. Ganito din ang nangyari sa Don Alejandro Roces Junior Science High School sa lungsod ng Quezon City. Ayon kay Q C P D Director, Police Senior Superintendent Guillermo Eleazar, na nagnegatibo naman ito matapos nilang respondehan.
Quezon City Lungsod.
Sa ngayon ay nasa higit anim na eskwelahan at universidad na ang nakakatanggap ng mga bomb scare. Apat sa Maynila at isa sa Makati. Ito'y ilang araw matapos ang pagsabog sa Davao City. Muling paalala ng Philippine National Police sa publiko na iwasan na magpakalat ng mga ganitong mensahe.
Yung mga nagkakalat na text messages, alam naman natin na mga kalukuhan yon. I am discouraging the public to disseminate that to the public dahil magko-cause ng panic nga. Ang sa amin naman, lahat na pumapasok sa amin, sa amin, sa organization, hindi namin kaagad dinidismiss as hoax. Talagang tinitreat namin yan at pinaprocess, tinitingnan namin kung talagang binabalidate kung totoo. Kasi sayang man din. Mamaya totoo yan.
Dagdag naman ni N C R P O Chief Police Chief Superintendent Oscar Albayalde na maging kalmado lang ang lahat sa tuwing nakakatanggap ng mga bomb threat at hayaan na lang sa mga eksperto ang pagsusuri sa mga hinihinalang bagay na kanilang makikita. Kaya naman muling paalala ni Albayalde sa publiko na sa ilalim ng batas ay huwag gawing biro ang pagdedeklara ng bomb threat dahil labag ito sa batas at maaring makulong ang isang tao ng anim na taon. Para sa P T V News, ako si Waywaya Maka.
Bagamat isang siglo na ang nakaraan, buhay pa rin sa ating mga puso ang mga kwento ng kagitingan at kabayanihan ng ating mga ninunong pulis. We remain inspired by their stories and encouraged by the gallantry that they displayed. Kaya naman, inaalay natin ang araw na ito sa kanilang alaala at bilang pagpugay at pasasalamat sa kanilang mga sakripisyo.
Today, the challenges continue to come, and we who are left to carry on the work continue to face the daunting task of ensuring the safety and security of every Filipino. Kahit saan mang probinsya tayo, isa lang ang ating layunin. At yan ang panatilihing ligtas ang ating mga kababayan at mapayapa ang mga lansangan. Ang ating pagdiriwang ay higit na makabuluhan sa gitna ng pagbabago na nangyayari ngayon sa ilalim ng bagong administrasyon sa pamumuno ng ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. The theme of our one hundred fifteenth Police Service Anniversary Celebration declares the direction we are taking in the months ahead. Hamon ng pagbabago, pinag-ibayong serbisyo. Yan po ang hinaharap ng pambansang pulisya ngayon. Sa bagong administrasyon, nagkaroon ng panibagong sigla ang ating kapulisan sa pagpapatupad ng batas at paglilingkod sa bayan. Muling naghahari sa ating mga puso ang layuning bigyan ng sapat na proteksyon ang taong bayan upang manatili silang ligtas sa anumang kapahamakan. With the President's marching orders to wage a stronger war against crime, illegal drugs and corruption, we are wasting no time in doing our part. Never in previous years have we waged such relentless war against crime and illegal drugs. <coughs> Excuse me. And never in the P N P's recent history have we awakened such fervor among our men and women to risk life and limb to save our youth and the rest of our countrymen from the illegal drug menace. Natutuwa ako na masigasig ang pagpapatupad ninyo dito sa dito ng Project Double Barrel laban sa illegal na droga. At nagpapasalamat ako na puspusan ang inyong pagsuyod sa mga komunidad sa pamamagitan ng Oplan Tokhang. Sa libo-libong illegal drug pusher at user na nag-surrender o naaresto na <coughs> sa iba't ibang dako ng bansa, siguradong bumaba na rin ang insidente ng krimen na dala ng illegal na droga. And I'm happy to report to you that according to our di- Director for Investigation and Detective Management, the average crime volume has gone down to forty-nine percent, almost fifty percent, since we assumed starting July first.
What is important is that more and more of our countrymen, especially the youth, are now being saved from the evils brought by illegal drugs and illegal drug use and abuse. At marami na ring magulang ang natutuwa ang kanilang mga anak ay nailalayo sa illegal na droga. Let us remember, however, that this campaign is just starting. Bagamat marami tayong narinig na batikos sa ating ginagawa, ipagpatuloy lang natin ang kampanya basta't ang lahat ay ginagawa natin sa ilalim ng batas at paggalang sa karapatang pantao. Let me emphasize at this point that we are also waging the same war within, within the P N P to rid our ranks not only of misfits and scalawags, but of police personnel involved in illegal drugs. We can only be completely effective in our campaign against illegal drugs in the community if we first win the same campaign within our ranks. Kaya naman siguro, alam ninyo kung ano na nangyari sa ating organisasyon ngayon. Ilang beses na tayong napapahiya na yung ating mga kasamahan na nag-swear to serve and protect. Pero yun pala ibang ginagawa. Sila na mismo ang nagbibenta ng droga. Sila na mismo ang nagpuprotekta, nagpuprotekta sa mga sindikato. Kaya dito sa inyo sa Region, Region three, ilan yun, sir? Ilan yung ating natapon sa Mindanao? Meron tayong seventy-seven na itinapon doon sa Mindanao para mahinto yung kanilang operation sa illegal drugs. At kahapon, meron ng isa na na-assign doon sa A R M M sa Maguindanao na galing sa Metro Manila na napatay. Pinag-, pinaimbestigahan pa kung bakit napatay doon sa Maguindanao. Kaya kayong, kung kayo'y sangkot sa illegal na droga, huminto na kayo. Ako ang kalaban ninyo. I will not tolerate that to happen under my watch. Pipersonalin ko kayo. Pag kayo ay pulis na sangkot sa droga at kayo pulis na pumapatong sa droga, hindi ko kayo papapatawarin. Let me emphasize at this point that we are also waging the same war Kaya ulit, ulit-ulitin ko na ang sino man sa kapulisan na mapapatunayang kasangkot sa illegal na droga ay mabibigyan ng nararapat na parusa. Magbago na ang dapat magbago. This is your chance to save your career and live better lives. Huwag niyo na itong sayangin pa. Maging mabuting ehemplo kayo sa ating mga kababayan. Sabayan natin ang pagbabago sa buong bansa. At ito ay ating bigyang buhay sa pamamagitan ng pinag-ibayong serbisyo. Bilang ama ng organisasyong ito, nais kong makita ang marami pang mga bayaning pulis sa ating hanay. Hindi nyo kailangan magbuwis ng buhay upang maging bayani. Maghandog lang kayo ng malinis at maayos na paglilingkod, pairalin ang disiplina, magpakatatag sa gitna ng unos, maging matapang sa harap ng panganib, taas noong harapin ang anumang pagsubok at magsilbi mula sa puso. Yan po ang pinaka-importante. Mula sa puso na pagsiserbisyo. Huwag yung magsiserbisyo para sa bulsa. Ha? Para mula sa puso ang ating serbisyo. Sa ganitong paraan, makiisa kayo sa hanay ng ating mga bayaning pulis. On the part of the P N P leadership, let me assure you that we continue to look into the needs and requirements of the service. Hindi lang ang pagsugpo ng krimen at illegal na droga ang nasa isip ng inyong liderato. Hangad namin ang kapakanan ng bawat miyembro ng pulisya, uniform man o non-uniform. We are not only working towards providing you with all the tools you need to help you perform your functions better, but also with the benefits and privileges that will help you give your families a better and more comfortable life. For as long as you do your job well, we will support you all the way. Magtulungan lang tayo para sa sambayanan. Let us celebrate the Police Service one hundred fifteenth year with a renewal of our commitment to the police ideals of service, honor, and justice. Naway patuloy na maghari sa ating mga puso ang paglilingkod sa marangal, malinis at makatarungan. Sa ating lahat, maligang, maligayang bati sa pagdiriwang natin sa ika-isandaan at labinlimang taong anibersaryo, anibersaryo ng serbisyong kapulisan.